Alright, alright, alright.
Right oh, right oh, right oh.
Andito kami sa Bayan ng Bangued, probinsya ng Abra, Kadabra.
Bangued.
Dito na kami, mga kabuksit, sa bayan ng Bangued. Papunta kami sa San Juan. Dadaan tayo dito sa La Paz, Abra. Try nga natin dumaan.
Can we try?
Sige. Tatlo lang kami, tatlong itlog.
Wala kang kalubong?
Wala.
Pangit naman ang buhok mo. Hindi ka nagbuhok.
Tatlo kami. Dito kami sa Bangued. <clears throat> Papunta kami ng San Juan. San Juan, 1, 1, 1, number 1. Dito ba ang daanan papuntang La Paz?
Malapit lang. Alzen. Alzen Estis.
Uy!
Yan na.
Uy!
Uy.
Yung driver.
Siya si Lilet.
Lilet.
Lilet yun eh.
<laughs> Lilet! Tumalyaw.
Huwag kang tatalyaw.
Huwag kang tatalyaw. Huwag kang tatalyaw.
Na-expose ka, Lilet. Na-expose si Lilet.
Walang naka-helmet dito, mga kabuksit. Hindi uso ang helmet.
Hindi sila aware sa helmet kasi
bawal ang helmet dito sa Bangued. Tingnan nga natin kung mas malapit dito.
O, mas
17:23 kanina, nasa Bangued tayo. Mas daming barbecue doon.
Mas malapit o mas malayo?
Sa kabila, isang oras kasi, di ba? Isang oras. Dito kaya, ilang oras kaya ang biyahe natin papuntang San Juan?
Daan tayo ng Calaba. Yan ang Calaba, oh.
Oh, I love Calaba. Daan tayo ng Tulay Bridge ng Calaba.
Oo, alam ko yun. Nagpunta na ako doon.
Ito ba?
<laughs> Yeah, Calaba to.
Calaba, Laguna.
Pwede rin dumaan tayo dyan, oh.
Yeah.
Sa taas.
Tapos,
Di baba.
Bumaba mo lang?
Hindi, alanganin dyan. Hindi ko alam dyan.
<laughs>
Ito lang, ano na yung bridge ng Calaba, oh.
Oo. Papuntang La Paz to eh. La Paz Batchoy, marami siguro ang La Paz Batchoy.
Opo.
Ayun, ito pala ang La Paz.
Isa rin to sa pinakamahabang tulay, di ba?
Oo. Kasi mahaba siya.
Mahabang tulay. Kulay orange po siya.
Sa kabila, orange din.
Kulay blue.
Ay, blue pala doon.
Kulay blue sa nagsisemento. Andun ang ganda, oh!
Yun.
Sana all.
Wow! Video mo nga! Para makita natin!
Ganda pala dito, oh. Ito pala yung ano, floating cottage ng Calaba.
Floating
Ang ganda.
Floating.
Hindi siya pala floating.
Floating river.
Built-in siya.
Pwede rin, ano, pwede din mag-fishing dyan.
Oh, floating river.
Floating river. Ay, floating. Oh, di ba ang ganda, oh. Meron pang ganyan, oh. Ano yun? Di ba tinatilesan pa yung sa ano nila, tay.
Inaayos. Ah, naayos yan.
Nilalagyan
Gumaganda.
Nilalagyan ng tiles.
Tiles.
Oo, magta-tiles na sila kasi madulas. Oh, di ba may tricycle pa doon, oh. Ay, ang ganda-ganda talaga ng Calaba. Shit! May tricycle doon, oh. Yun, oh, naliligo. Andun, oh, naliligo. Sa gitna.
Naliligo?
Hindi niyo nakita yung tricycle doon. Andun na.
Oh, ang ganda.
Ganda-ganda talaga.
Where's the blue, ano?
Ayun, oh. Di ba? Di ba nakamotor yun, oh? Pinasok yung motor doon.
Ay, oo nga, no.
<laughs> Anak ng tetek, nagagaling talaga ng mga taga-Calaba, oh. May naglalaba pa, may naliligo, di ba? Tinatabo pa yung bata, oh.
Ang dami.
Ang dami, ay.
Sarap naman.
Wala na dyan. Walang kwenta dyan. Dito may maraming kwenta rito.
Mahaba ng traffic, ah.
Mahaba talaga. Di ba?
Ayos yun.
Oh, dito lang matatagpuan sa Calaba.
Kasi, ano,
May mga cottage na rin dito. May mga fishing, may mga fish din dyan na binebenta. Mura lang ang fish dyan. 60 kada kilo.
Ayan yung ano, binebentang buhangin niya.
Buhangin yan, oh. Bato, yan ang bato.
<laughs> Ito palang La Paz.
Yeah.
La Paz na tayo, no?
La Paz na to.
La Paz Batche. Saan kaya?
La Paz.
Yan, market. Eh, Mudeng. Oh! Yung bagong ano, market nila.
Si Mudeng. Mudeng!
Mudeng La Paz.
Shoutout sa'yo, Mudeng.
Nandito na pala tayo sa La Paz.
Opo.
Tapos, saan tayo dadaan? Pag
Yun ang hindi ko alam. <laughs> Pwede naman tayo magtanong-tanong eh.
Tanong tayo mamaya kung saan yung tulay bridge.
Yan ang mabago.
Ayun na, si Long Hair. Long Hair!
Baka malapit na.
Baka malapit lang siguro. Diyan lang siguro.
Ini blue rong tayo, hindi natin madadaanan yun.
Hindi natin madadaanan, malabladsan na lang natin.
Oh.
Ito yung bridge ng ano, Suot Bridge. Ito yung malaking bridge.
Ginagawa.
Baka malablabos na tayo dito, oh.
Oo, hindi ko na yan, ano, daanan na.
Ading, saan di dalan nga mapan ti Dolores?
Dolores.
Dalan na. Ano yung pay?
Legacy Bridge.
Diretso lang to, deta, no. Dito ti makwayta nga di plaza, di La Paz.
Hi, shout out.
Ko kay ti Padaya, nong. Then,
Padaya?
Dire-diretso lang.
Ti pamat lang nga,
Thank you.
Team Buksit. <laughs> Ayan tayo, nagda tayo, pati lang ito.
Sure daw.
Salamat, kuya.
Sure.
Sila nagbuka nga, ay, sila nga bantay, eh, naggapan tayo.
Boss, papunta dito Dolores? Ay, sige. Sige, boss. Diretso lang, bossing. Thank you, thank you.
Parking dito, tingnan. Kita tayo mo, Nakadanon kami mula to Legacy Bridge nga kunkunada, mga kabuksit, oh. Oh, maganda pala siya. Ang daming, ano, babantay, oh. Ando, oh. Ang daming jackstone, oh. Oh.
Jackson, oh. Jackson. Nasa kaya yung bola niyan? Mahangin. Diba? Wow, sunset. Ganda ng sunset. Let's G. Tambayan.
Singer din eh.
Oh, dito na kami. Welcome to San Juan.
Ay, Santos.
San Juan, ay, San Juan. Number one, number one. Nayawawan, nayawawan kami.
San Juan, San Juan, kung saan naghahanap ng Kasamuan ng aming kasama.
Nandyan.
Woo! Sakaling nandiyan yung someone niya.
Yan yung mga tigre, knock, knock. Tigre ba?
Knock, who's there?
Someone.
Someone who?
Someone down the road.
Woo! Ito naman ang Legacy Bridge 1.
Ay, dito. Dito.
Legacy Bridge 1, ti katoy, ti San Juan.
Kaya doon lang yun, yun yung San Juan. San Juan.
San Juan na.
San Juan.
Pwede.
Is. Nagdigdig ko siguro di ba?
Da,
Nagpra-practice. Welcome to San Juan Parish. Okay, welcome, doggy. Nandito na kami sa aming tahanan. Pwede! Pwede! How are you? Yes. <laughs> Yeah.
Nang King yo. King ba nang kanang King?
Ito si Wadi King.
Guys, welcome to Buksit.
Welcome to
Buksit ako mawang kami.
Oh, buksit mo. Oh, wow. Naglaing ito. Agpamerienda yung. Okay, merienda muna tayo. Salamat sa merienda. Siya po. Jai. Idawon? Okay, merienda. Merienda time.